Dugtong siya ng aming minivan.
Welcome or welcome back po sa aking channel mga ka-Jedi. Today episode, samahan niyo po kami sa aming camping adventure sa Abraham Lake at i-share namin sa inyo ang aming mga bagong experience.
Yun, magandang umaga, magandang gabi po sa inyo mga ka-Jedi. Welcome or welcome back po sa aking channel. And today episode, magka-camping kami mga ka-Jedi. Pero hindi namin gagamitin tong aming trailer. May kukunin lang ako. Kukunin ko lang yung mga sleeping bag tsaka kumot kasi nandito siya mga ka-Jedi. And hindi namin dadalhin ito kasi masyadong magastos. Eh dalawang gabi lang naman kami. Hindi kagaya sa bump, isang linggo kami. And sulit naman yung paggamit namin ito. Pero ngayon dalawang araw lang kami, dalawang gabi. Tapos pag hinila ko to, abutin ako four hundred dollars mga ka-Jedi sa gas pa lang. Parang nag-hotel na rin ako ng dalawang gabi, no? Ayan, so kunin ko lang tong mga sleeping bag, tsaka kumot, tsaka unan na pang camping namin para komportable pa rin kami. Magte-tent lang kami mga ka-Jedi, hindi man kami maarte. Hindi porket meron kaming trailer, hindi na kami nag-tent camping. Ganun pa rin kami. Ganun pa rin yung aming ano, pagtingin sa camping. Ayan. Wala lang kaming sink pag uh, nag-tent kami. Pero kompleto pa rin naman. Meron naman kaming washroom. Or, ay, ayan. Ito mga ka-Jedi, matagal na rin ako hindi nakapagpalipad ng drone eh. Pero pakita ko sa inyo yung canola field dito tsaka yung corn maze mga ka-Jedi. Nakaraan, alam ko sinama ko yun sa vlog ko eh. Ngayon siguro iba naman yung design ng corn maze nila rito sa Edmonton. So check natin mga ka-Jedi.
우린 너무 완벽하게 모든 게 다 잘 맞아서 가끔 난 걱정이 돼. 네가 날 떠나가 버릴까봐. 쓸데없는 다른 걱정 따윈 생각하지 말기로 해. 오늘은 우리 기다렸던 데이트 날이야. 내 손을 잡아줘. 오늘 데이트도 멋졌어.
너도 좋았어. 내일은 또 어떤 곳을 너와 함께 가볼까? 너와 함께 먹고 싶었던 명동 길거리 음식, 내일 그걸 먹으러 가볼까? 너와 마주 앉은 지금이 난 좋아. 너의 마음도 알 것 같아. 모두 다 너의 눈만 바라봐.
Ito nga pala mga ka-Jedi yung itsura ng canola. Yung ginagawang canola oil. Ito yung mga canola flower nila. First time ko lang din makikita. Ayan eh. Ayan yung pinalipad ko yung drone. Kita dun sa ibabaw mga ka-Jedi kanina. Ganda no? Parang ganda mag-pictorial. Ito itsura niya sa malapitan. Ayan. Okay. Biyahe na kami mga ka-Jedi. Apat na oras yung biyahe. And yung campsite pa yun is first come first serve pa. So kailangan paunahan. Darating kami dun mga seven P M na siguro.
Oh, oh, my mistake. It's my mistake. I mean, let me, let me.
Yun mga ka-Jedi, stop over lang muna kami dito sa may Abraham Lake. May isang oras pa kami bago makarating doon sa may campground. And sana hindi pa puno yung campsite. No, kung hindi is babalik kami rito sa may Abraham Lake para maghanap tayo ng spot dito. Yung campsite kasi pupuntahan namin yung waterfall na campground is uh, first come first serve. Hindi ka pwede mag-book sa online. Ito nga pala yung Abraham Lake mga ka-Jedi. Ganda oh. Ganda pa rin mami no. Oras ngayon is six thirty P M mga ka-Jedi. Medyo palubog na yung araw. Mga ka-Jedi, may bear doon no. Maliit lang siya. Ano siya eh, black bear pero cinnamon yung kulay. Pakita ko sa inyo yung video doon ng kuha ng cellphone mga ka-Jedi para mas malapit.
I got better.
Isa tayo mami.
Yun mga ka-Jedi, nandito na kami sa may campsite. Kaya lang puno na siya, wala na kaming mahanap na spot dahil nga first come first serve. Layo pa naman, so babalik na lang kami doon sa may Abraham Lake. Ganda sana dito mga ka-Jedi, ang ganda nung katabing lake eh. Eh sa susunod siguro, kasi nga late na rin eh, eight P M na. O, dating kami ng Abraham Lake, kailangan maitayo ko kagad yung tent mga ka-Jedi. Kaya ayoko, sorry, kaya ayokong dalhin din yung trailer mga ka-Jedi kasi baka ganito yung datnan ko eh. Magpabalik-balik ako, magsasayang lang ng gas. So balik kami doon sa Abraham Lake mga ka-Jedi. Maganda rin naman doon. Kaya lagi kami doon minsan. Lagi, minsan, lagi, minsan. <laughs> So lagi na rin kami doon. Nakailang beses na rin kaming camping eh. Pero maghanap kami ng ibang spot. Hindi na doon sa may dati namin spot na may pupuntahan. Mag-explore pa kami ng ibang spot. Yun. So alis lang kami mga ka-Jedi. Gagabihin na kami. Yun mga ka-Jedi, nandito na kami sa Abraham Lake and itatayo ko lang yung tent. Bibilisan ko na at gabi na mga ka-Jedi. Tulungan mo ako, mami. Yun mga ka-Jedi, it's uh, ten P M na po ng gabi mga ka-Jedi. Natayo, natayo na namin tong tent. Ito yung tent mga ka-Jedi. Ayan, kadugtong siya ng aming minivan. Tapos ito yung tent. Pasukin na natin mga ka-Jedi. Hindi na pakita sa inyo yung labas. Ayan, marami siyang bintana, may tatlo. And ginabi na kami mga ka-Jedi, kaya nagmamadali na kami. Hindi pa kami naghahapunan eh. <laughs> Kasi dapat dito kami magluluto sa labas. Kaya lang wala kami makitang flat na ground. Baka bukas na lang. Ayan, dito kami sa lapag nagluto mga ka-Jedi. <laughs> Okay ka lang dyan, Nami?
Hmm, ang laki ng kawali.
<laughs> Eh, laki na kawali namin. Di kasi yung tatlong daing na bangus. Gluto kami dito, kaya nangangamoy na kami dito sa may tent. Okay lang yan mga ka-Jedi. Wala mga amoy sa amin dito sa camping eh. Tapos ito. Ayan, pagkatayo namin ng tent mga ka-Jedi, lahat ng gamit sa labas, nilabas na, ay sa loob, nilabas naman namin dito sa may tent. Ayan. Si Kopi, ang aming bidet. Tapos ayun nga pala yung aming bathroom mga ka-Jedi. Tapos itong bowl, itong aming cassette toilet, ilalagay ko doon sa may labas. May privacy tent doon sa labas. Tapos, ayan, nakakalat lang dito. Ang sinet up ko pa lang mga ka-Jedi yung higaan nila. Ayan, silang tatlo magkakatabi dyan. Hi ate, hi Jacob! How are you?
Hi.
<laughs> Ayan, nilagyan ko ng inflatable bed para komportable. Mamaya ako dito may folding bed ako rito ilalagay eh. Ayan lang mga ka-Jedi, may upuan. Hindi ko pa tinatayo yung isang upuan eh. Kulang ako na yung upuan. Ang dala ko yung mga swing chair. Bukas pakita ko sa inyo mga ka-Jedi pagising. Ayan yung mga damit namin. Ito, recycle na lalagyan ng comforter. Tapos yung ihawan. May fire ban nga pala ngayon mga ka-Jedi. Kaya hindi kami makakapag-bonfire. Pero meron akong di propane na fire pit. Yun yung mga pwede dito pag may fire ban. Ayan, ganda ng view sa labas. Tapos dito may bundok. Oh. Ayan. Tapos ito, itong campsite na to is public campsite or crown land na tinatawag. Yung magbabayad ko online, thirty-three dollars per adult. Yung, yung bata libre. thirty-three dollars tapos one year na yun, good for one year. Tapos nasa likod lang namin yung Abraham Lake. Wala man kaming waterfall lake, meron naman kami Abraham Lake dito mga ka-Jedi, which is okay pa rin. And bukas dalhin ko kayo dun, ipasyal ko kayo dun bukas, no? Poppy, you okay? Yan, ganda na itong tent na ito mga ka-Jedi, mataas eh. Ayan, five, ano okay, five ten. Hindi ko pa rin abot yung bubong, oh. Oh, ayan. Hindi ko pa rin abot yung bubong, ang taas. Tapos pagpunta mo rito, ayan, yung minivan namin, kadugtong. Kaya panalo-panalo tong tent na to, parang nagpo-promote eh, no? Kahit na hindi namin dala yung R V, panalo-panalo tong tent na to mga ka-Jedi. Yan, so tapusin lang ni Missus yung pagluluto. At gutom na rin yung mga bata eh. Okay na mami, daing na bangus. Pinagkasya mo mami.
Hirap nga eh.
<laughs> Magkakulay tayo mami ah. Oh? Dikit na dikit yung kulay natin. <laughs> Yun mga ka-Jedi, kain na tayo. Itong dalawa nandito sa lamesa. Wala kaming malaking lamesa mga ka-Jedi eh. Kami ni Missus dito sa lapag. Yan, kain tayo ng daing na bangus mga ka-Jedi.
Nandyan. Kay, ano ngayon, Japan?
Yun, good morning mga ka-Jedi. Ang oras ngayon is nine thirty A M. Lamig kagabi mga ka-Jedi. Nag-positive nine. Sa sasakyan hindi ganong malamig. Dito sa hinigaan ko malamig. Kasi yung folding bed tapos singaw ng lupa umaano dun sa folding bed ko. Buti na lang meron kaming sleeping bag. Pero yung sleeping bag ko is pang positive ten lang mga ka-Jedi. Yung mga sleeping bag kasi may mga ano yan eh, pang Ano yan, temperature, merong minus twenty. Yung isa namin pang minus twenty. Ang gamit ko pang positive ten. Sakto lang, sakto lang yung sleeping bag na yun. Tapos, tuturo ko pa kayong kalat na mga ka-Jedi sa gilid lahat. Ayan, ito na may aming tubig mga ka-Jedi. Merong debatering pump. Ang aking uh, power generator. Tapos na naka-charge yung aking drone tsaka phone. Ayan. Yan lang, yan lang yata hindi ko napakita kagabi, ano. <clears throat> Tapos ito yung aming view. Yung makintab doon is yun yung Abraham Lake mga ka-Jedi. Ano. Kagabi merong maingay na nagmumotor eh. Ayun yung mahirap dito sa public land mga ka-Jedi, no. Walang rules dito, pwede kang mag-ingay kahit anong oras. Yan. Pero yung mga katabi naman namin, mga tahimik, meron lang nagmumotor dito umiikot na maingay. Nagluluto ulit si Missus mga ka-Jedi. Ng tocino tsaka itlog.
Wow.
<laughs> Ayan, so magbre-breakfast lang kami tapos mamaya pupunta kami doon sa Abraham Lake. And pag may time kami, punta pa kami doon sa may Crescent Falls. Yun mga ka-Jedi, punta na kami doon sa may lake. Magbabangka lang, ay mag, magbabike muna ng dalawa para may exercise.
Magbangka. Saan sasakay?
<laughs> Magbabangka.
Kay Topi.
<laughs> Mali-mali mami. Lamig kasi, di ako nakatulog eh. <clears throat> Lumiligpit na yung iba mami.
Oh my God, pababa. Kaya nga eh.
Ganda ng bundok sa likod mga ka-Jedi.
Taga.
Oh. Bumubusina yung kanina pa.
Ano nagluluto?
Oh, wala ata yung asawa niyang mabagal. Puro bundok pala dito mami. Oh.
Kaya nga, ang ganda ng bundok.
Dito rin sa lake. Kahit di na tayo dun sa may bump eh. Kahit dito na lang.
Kaya nga.
Maganda pa rin. Ito, ito yung lake mga ka-Jedi, yung Abraham Lake.
Topi, come on.
Mababa yung lake ngayon mga ka-Jedi. Pero alam ko umaabot to rito pagka ma, dito sa, dito. Pagka malalim to. Ay, hindi tayo dito nagpumesto na nung ice bubbles mami, no? Hindi dito, no?
Dito ba yon?
Yung pwesto nung nag-group camping doon mga ka-Jedi. Nakita ba? Yan. Ganda ng view nila. Kami nandun kasi hindi namin pwede dalhin yung sasakyan dito eh. Puro bato sila. Iniwan nila yung sasakyan nila tapos dinala nila yung mga gamit nila rito. Nagtayo sila ng tent. Ganda ng pwesto nila. Ay, ganda ng view rito. Hindi lang malamig, sarap sana mag-swimming. Pagka ganong group camping mga ka-Jedi, ganyan. Malamang Pilipino yan. Pilipino lang yung madalas mag-set up ng ganyan eh. Tapos sa uh, yung ganyang group camping. Tapos meron silang mga ano yan, yung mga bubong na nilalagyan nila yung mga pagkain nila or tambayan nila. Yan. Tingin ko Pilipino yun.
Ay, dapat pala dinala ko yung pang fishing ko. Baka may mahuli na ako dito. <laughs> Hindi pa rin. Hindi pa rin sumusuko. Dala ko naman yung pang fishing ko eh. Baka mamaya, pwesto ako dyan. Ganda ng view. Ay, sa likod ko mga ka-Jedi, ang ganda ng likod ko eh. Oh. Puro bundok pa rin eh, no? Ay, ang payapa rito. Hindi man kami nakakuha ng spot dun sa may waterfall. Malayo-layo din yan, mga ano pa yun, uh, seventy kilometers pa mula rito. Eh maganda rin naman dito sa Abraham Lake. Siguro sa susunod, kailangan lang namin agahan dun eh. Pwede naman ngayon, kaya lang magbabaklas akong tent, tapos pulipat kami, buo uli ng tent dun. Nakakapagod lang. Kaya okay na rin dito. Tahimik oh. Ay, dalawang bata. <laughs> Oh my God, naligo na ang kopi ko ah. You having fun, Kopi? Anong gusto niya kunin? Halaman? <laughs> Oh, go get it, Kopi, go. Go. Kanya malalim to eh.
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going going Crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah. I'm going, going, going crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 아무런 일도 할 수 없는 걸.
Uh, lamig na mga ka-Jedi. Lamig na dito. Humahangin na. Ang ganda ng aerial view dito ng mga ka-Jedi. Ang ganda ng shot. Lamig pa rin eh, kasi may mga yelo pa rin yung mga bundok eh. Kaya sa gabi, yung hangin, ang lamig. Ang lamig ako doon sa may tent.
I found another mommy
Ay.
Kill it. Kill it.
What's that?
Long leg, where are you?
Oh, ha?
I show.
Funny.
No, he's coming from me.
Okay, watch me. Okay? This one gonna jump.
What? I
It's under the rock.
Hindi pala.
It's under the rock.
It's a prank. Ano pa? Oh, Ami, oh.
No, you just no.
Tatalon to, Ami.
Nga.
No, it's ah!
Why are you still alive?
It's a prank.
You do it.
Isa pa, Ami.
You deserve to die, bro.
Papangit ng mga bato eh.
Don't go inside.
Ay, ito, ito, Ami. Sure na to.
They need to kill you first.
Talon to.
How am I supposed to?
<laughs>
It's the same.
How that
It's a prank ulit. Ito na, ito, Ami. Sure na to.
No, that's not strong enough. Go deep.
Hindi pa rin.
Yeah, it's coming out.
<laughs> Prank ulit, di pa marunong.
Poppy, ano na?
Yun mga ka-Jedi, balik na kami dun sa may uh, tent namin. Magliligpit na kami, isang gabi lang kami dito. Dalawang gabi sana kami kung doon kami sa may waterfall eh. And hindi kami ready sa gabi kasi malamig. Kaya ayun, pahinga na lang muna kami. Paalam muna kami dito sa may Abraham Lake mga ka-Jedi. And pag may time mga ka-Jedi, baka mag-hike kami doon sa may Crescent Falls. Nag-open na siya eh. Nakaraan ni-renovate yun. May, may nahulog kasi yung bata doon. Tapos may namatay, mag-ama yata yun eh. Sinara yun, tapos ni-renovate para mas maging safe yung paglalaboy doon. Pupuntahan namin ngayon mga ka-Jedi. Sigurado busy ngayon yun. Ay, ganda ng view talaga rito. Yun mga ka-Jedi, so iiwan na lang muna namin tong Abraham Lake. And ayoko muna tapusin tong araw na to eh. Doon lang muna sa, sana kami sa may Crescent Falls, which is a uh, way pa uwi. Pero ang gagawin ko ngayon mga ka-Jedi, iikutin ko na lang muna yung Banff to Jasper. So hindi, hindi na kami dadaan doon sa may mga dati namin pinuntahan doon sa may uh, town ng Banff. Doon na lang kami sa may gitna sa Icefield Parkway kung saan yung tinatawag na Scenic Drive mga ka-Jedi. Papakita ko sa inyo yun. And yun.
Sundan nyo kami sa aming road trip na napakahaba. Mahaba yun mga ka-Jedi. Siguro mga five hundred yun or two hundred or four hundred kilometers papuwa uwi sa bahay. Tirahin natin hanggang gabi. Yun, so samahan nyo kami mga ka-Jedi. Dito ko na lang muna tatapusin sa susunod na lang na episode. Maraming maraming salamat po sa mga subscriber natin dyan tsaka sa mga nanonood. Jedi Cycle signing out.